Hello everyone! Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano naman tayo magdagdag ng products doon sa ating showcase, TikTok showcase, or paano tayo makapag-add ng mga products na ipopromote natin doon sa ating showcase. So nandito na tayo sa aking TikTok. So click natin tong TikTok Studio. Tapos punta tayo dito sa TikTok Shop for Creator. Tapos, click natin tong Product Marketplace. So, sa akin, women's wear and underwear yung aking categories. So, sa inyo, depende kung anong pinili nyo na categories. So, pwede kayo mag-scroll dito. Madaming categories dito. Shoes, ayan, home supplies, ganon. Fashion accessories, ayan, madami. So, sa akin is women's wear and underwear. So, click po natin yan. Tapos, scroll tayo dito kung anong product yung ating gustong i-promote. Tapos, idagdag natin doon sa ating showcase. Ayan, halimbawa itong New Korean Style Women's. Ayan, itong stripe. So, click lang natin to. Once nakapili na tayo, click lang natin. Ayan, so 49 yung price niya. Scroll tayo, ayan. So, ganun lang. Scroll mo lang siya. Or click mo lang tong dalawang parang ano, arrow dito. Click mo yan. Tapos, click mo tong add to showcase. Once maklik mo yung add to showcase, so madagdag na yan doon sa TikTok showcase mo. Makikita mo na yan. So, ayan. Add to showcase. Okay, so na-add na siya. Tapos, pwede natin ma-view yung ating showcase. Ayan, dito tayo. So, ito na yung ating na-add natin. Itong nasa itaas, 49 yung price niya. So, ayan, nadagdag na talaga siya dito sa ating showcase. So, ganun lang siya mag-add ng products na gusto nyong i-promote dito sa TikTok. Okay, thank you for watching.